Hi! Hello guys, kain po tayo. Bali, birthday po ngayon ni Ka Edwin. Yan po ay binili namin kanina. Yan. Dulce de leche from Goldilocks. Saka po yung baliwag ng Japan. Kain po kami ngayon ng tanghalian. Yan lang po ang aming nakayanan.
Fish, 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 two, fish, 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 two, fish, fish,
Kain po tayo ng tanghalian na. Gusto ni Bebe yung manok.
Fish daw.
fish,
Mm. Mm. Sarap yan.
Ito lang na.
two,
Ha?
Malayo.
Damo, at least kita yung damo.
Sa
Siya po ay thirty-seventh birthday na. Matanda na siya.
lumabas, lumabas pala kayo. Ano?
Hmm, ako lang. Kami na ni Bebe. Una, kami ni Bebe. Bumili kami baliwag.
Sino?
Binayad ko yung five hundred na pinasa sa akin ni ano, ni Ira. Ang sumunod.
Kano yung ganyang trip?
three seventy.
Mahal pala, ano? Umulan ba?
Ano rin? Hmm?
Umulan.
Hindi. Init. Pero tayo dun mamaya, saan tayo ng pagkain. Gusto mo?
Saan?
Sa riverbank.
Hello.
Mm! Ah, napapalikit ng icing sa balat mo. Pwede ba kumain doon? Riverbank? Hindi naman magkakalat eh, no? Kami lang pong apat ang kumain. Wala pong bisita. Wala rin po kasing handa, kaya ito lang po. Okay na po yun, at least healthy siya.
Ito ano? Ito ba? Ito mo na ba?
Si Bebe po kumukot itong icing.
Kaya nila.
Yung icing ng cake.
Kita. Masarap na yung ni Papa. Sino nabili? Si Mama.
Hello.
Walang sawa nito, hanong mo. Sarap yun.
Ayun yung sasawa.
Hindi mo sa sawa, no? Hindi ka mag ano, ano, wala naman lasa yan.
three sixty ang manok.
Ha?
three sixty.
Wala naman mura niya.
Ay! Baliwag.
Mm.
Mm, hello.
Oh.
Kainin mo. Icing yan.
Mm. Hello.
Ubos mo yung icing.
Bakit kutsara yun?
Mm! Hindi ganyan.
Asim.
Paano nga parang magaganda sa baba? Ako?
Hmm?
Nakabot na ako?
Dahan-dahan! Alalayan mo, be! Alalayan mo! Ikaw daw ang gusto. <laughs> Ayaw niya yung kuya niya. <laughs> Ano?
Sayang na. Paano binayaran?
May singkwenta. Siya daw magdadrive kaya habang. <laughs>
May nakakamassage yun.
Mm.
Salam lang daw siya eh. Gusto niya salam.
Hi guys, andito kami sa L P.
Dito kami sa pakurog-kurog.
Gusto daw niya dyan sa massage na pakurog-kurog. Sabi ko, pakurog-kurog na.
Tara, tara nga, be.
<laughs> Gusto daw niya guys sa may pakurog-kurog na yung massage-massage, yung fifteen minutes ay fifty ang bayad.
Try ko nga, be. Tara, be.
Sabi ko ay ako na lang magpakurog-kurog sa kanya.
May isang pa dito naghulog.
Tara, try ko nga, tara.
Ito kami sa L P.
Tara, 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 tara.
Andiyan yung sinasabi niya guys na pakurog-kurog daw. Gusto daw niya matry yan. <laughs> Andun po si birthday boy, nagpapamassage po siya. Ayun. Lumayo muna kami para makarelax siya guys. Dito muna kami sa ano, sa pangbata. Yan. Skill, sakay ka dyan. Under maintenance pa yan. Hindi yan na under kasi ano, oh, under maintenance pa itong ano na to, laruan. Andun po yung kanyang papa, nagre-relax-relax. Ayun yung naka-black. Sir, ano pong feeling nun sa massage na kurog-kurog po?
Masarap, maganda.
Ano po yun? Ano po ang feeling?
Ah, parang nakaka-relax talaga. Masarap.
Magkano po yung binayad mo doon?
Sandaan.
Ilang minutes po?
thirty. thirty minutes.
Ah, sulit naman yung one hundred.
Sulit. Maganda.
Si Bebe?
Nasa bibi, patay mo.
Sulit yung one hundred mo? Ah. E di next time doon ka na lang lagi magpapamassage.
O sabi mo kunin mo.
Ha?
Kuya, so kunin mo yung hulog, sabi mo. Kaya, kaya natin kung di mahihain, tingnan mo.
Baka ilusot lang. Baka ilusot sa butas.
Yung dalawang batang makulit, oh. <laughs> Nagsakay sa Camilo, Chameleon pero ayaw niyang magpa-drive. Gusto niya siya magda-drive pero hindi naman gaanong marunong.
Na may twenty ko ka parang.
Laro ka dyan? Ha? <laughs> Guys, ang dami kong mga abubot. Tingnan mo yung mga dala-dala ko. Para na akong ano, para akong mag-aakit sa bundok. Ang dami-dami kong mga abubot, mga tubig, mga damit, ang baby, baby damulag. Ayan, tingnan nyo naman, oh. May bag pa akong dala, oh. Ayan. Ang dami kong mga abubot. Pag ako talaga,
Ito.
I very, I'm so, I'm so, I'm so stressed na guys. Kakamuta-muta. <laughs> Sobrang stress. Ano yung dalawang batang makulit.
Awas. Tapos yung ano, tapos yung dito mo, yung dito parang iniipit. Yung parang nagpabipi ka, parang gano'n nararamdaman mo.
Sabi niya, sarap wala ng feeling. Susunod guys, ako naman yung magpapamassage.
O, tingnan mo ikaw. Di ko nakatry doon.
Hindi pa.
Okay, ikaw sunod. Tingnan mo.
one hundred pesos din.
Tapos yung dito mo, parang may bula na ano, gumagano. No? Lahat sabay, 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 sabay hanggang doon. Tapos makurog-kurugin. Dito rin ganon.
Ganyan, ah.
Yung box na makukuha.
Ano na, no?
Box na makukuha merong ano ah.
Ano dito, dito ko, dito, ano?
Mahiyain.
Ano ka dito lang, sorry ka? Diyan ka, interviewin kita. Maganda ba rito? Dito ka, ganun ka lang, oh. Oh, ganun lang, oh.
Interview with.
Maganda ba rito?
Oo.
Ha? Saan mas maganda? Sa Umere o dito? Saan?
Okay doon.
Mas maganda ron? <laughs> Mas maganda ron ng
Ganda ron, province life nga. Maganda pag probinsya kasi tahimik. Sariwang hangin.
Yung ano ah, yung box na makukuha, ano, ah, may le, ano, may dalawang ano ah.
Hindi natin napagod, oh.
Ano yung pagpupit ng kuko? Dalawa, babayad na ng
Okay mo na yan. Wala. <laughs> Nagbabasketball din yung maliit. <laughs> Sino inagaw yung bola? <laughs> Wala. <laughs> Hindi mo kaagaw. Basketball din siya. <laughs> Wala na. <laughs> Wala na, ubos na. Magkano ba yan? Lima? <laughs> Ayaw, yung maliit. Ay, kunin mo dali. <laughs> Hindi makakuha ng bola. Yung maliit na tao, ayun o.
Nakashoot, oh.
<laughs> Ano yung anak isa? <laughs> Hindi, saan ba yun sila? Ang dami ng bola nila, oh. Ano ba sila? Oh. Ano ba yun sila? Hindi marunong. At malayo sila. Siya sa isa, may, nai- may naiwan pa. Hala, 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 hala. Nana. Paano?